Okay, Ate Nila, ang ating uh, Dear Tropa.
May letter sender po tayo, DearTropa. Oh, ayan po, DearTropa na po tayo. DearTropa, ako po si Merly, sixty years old, may apat na anak at kapwa nakayari na ng kanilang kurso. Sa ngayon, yung tatlong anak ko ay may sarili-sariling pamilya pero minsan kapos pa rin sa buhay. Kaya nakaalalay pa rin ako pag sila ay nangangailangan. Dati po akong O F W sa France at nakaipon at nakabili ng bahay.
Hoy.
Bahay at mga lupa noon ako ay nagtatrabaho pa. Sampung taon na po ang nakalipas nang ako ay maghinto at nag, nag, at nag, at nagnegosyo ng mga ukay-ukay, kaya nairaos ko naman ang pang-araw-araw naming buhay. Pero ramdam ko ngayon na pahina ng pahina dahil sa dami ng ukay-ukay. Noong mga panahon na yon, ako ang nag-aaruga sa aking mga magulang dahil parehas na sila na senior at P W, P W D pa. Lima kami magkakapatid, pero dahil panganay ako, kaya ako ang kasama ng mga magulang ko na may mga edad na rin at di na maiwasan na dapuan pa ng sakit paminsan-minsan. Nairaos ko pa noon ang bawat pangangailangan ng magulang ko. Pero sabi ko nga, humina na ngayon dahil sa kompetensya at dami na rin ng nag-uukay-ukay. Katropa, ganito pala ang nararamdaman ng taong kahit kailan di,
Di humihingi.
di, <laughs> nadadadala ko dito ah. Di humihingi ng tulong sa mga kapatid. Ala? Sorry po. Di nanghihingi ng tulong sa mga kapatid ko, maging sa mga pag-aaral ng anak. Isang salita lang sa akin, wala ako kundi, wala akong hindi, basta may extra ko, bigay ako agad. Sabi nga, di lahat ng panahon, marami kang pera. Dumadating pala ang buhay na may mababago, pero tanggap ko naman ito siguro at mm, nakaguhit sa aking kapalaran. Ngayon, ang mga kapatid ko ay may nakaluluwag ang buhay at ako ngayon ay dumadanas ng sakto-sakto ang panggastos pero malimit ay naghahabol ng kakulangan. Paano iraraos ang buhay?
Dumating ang time na nagkasakit ang nanay at maging ang tatay ko, may mga nangangailangan, may mga pangangailangan din. Nagsasabi ako sa mga kapatid ko pero parang ako ay namamalimos at ang hinihingan ko naman ng tulong ay ang mga magulang ko lang. Bago makarating ang hinihingi ko, bibilang pa ng ilang araw. At pag binigay, at pag binigay, kailangan mo pang kunin sa bahay nila at minsan patago pa sa mga asawa nila ang pagbigay ng tulong sa magulang namin. Ang hirap pala ng ganito. Mapapaiyak ka na lang. Sabi ko sa kanila, hindi para sa akin ang hinihingi ko, kundi para sa mga, mga magulang namin. Ang masakit pa, pag nagpapadala ng pagkain o prutas, ay sakto lang para sa magulang ko, na para bang makikihati pa ako sa pagkain. Ako, masaya ako makakain ng maayos magulang ko kahit ako wala nang makain. Ganito pala pakiramdam ng kinakain mo na ang pride mo na huwag humingi ng tulong sa kapatid mo. Pero dahil sa magulang mo, binabaliwa, binabaliwala mo na lang ang mga sinasabi nila. Ganon talaga kako sila ang nakakaluwag na ngayon basta makaraos, mairaraos ko din kako. Katropa. Ano na ba to? Katropa.
Katropa.
Di ba tama lang na magbigay sila, na, sila at magulang naman namin yun? Yun sanang buwan-buwan na magbigay sila para may sariling pera ang magulang ko. Kasi di naman namin marating ang ganito kung di dahil na rin sa kanilang pagsisikap. Ano ba ang dapat kong gawin? Tulungan niyo nga ako, mga katropa. Gumagalang, Merly.
Ayan, si Merly. Eh, bakit parang nadadala ka, ah, Coach Nila?
Ala! Bakit ba nadala yata ako dyan? Ay!
Oo.
Ay, sorry ah, sorry.
Ayan. Oh, parang may na-touch.
Relate. Ako din na-touch.
Ay, nako.
Parang may na... Oh, oh, na-relate, na na-touch.
Na-relate ako dito sa, sa, sa ano, sa sulat mo,
Ako din
Oo.
Merly.
na-touch diyan, very touching naman kasi talaga.
Pero maraming makaka-relate dyan. Ay, ba't gano'n?
Parang it's normal naman. Parang normal naman yun na ano, na kapag nagbibigay sa magulang ay eh, doon sa asawa.
Oo.
Kung ang halimbawa ang ang kapatid mo ay yung babae at yung asawa mo,
Siya ang naghahanap buhay.
ay siya naghahanap buhay. Yung palihim ba, patago na, oh, parang maraming ganyang kaso na wag niyo na sasabihin na na nagbigay ako.
Oo, patago. Oo. <laughs> Oo, totoo yun.
Ganyan, di ba?
Pailalim pa sa ilalim ng mesa. O, ito bigay mo kay inang.
Oo.
O, ito bigay mo kay tatang.
Uy, under the table pa.
O, ito bigay mo kay lola.
Mm. O kaya kahit sa kapatid mo, kung nangangailangan at gusto mong tulungan, Hindi alam ito ni ganito.
Oo. Oo.
Huwag mo na sasabihin. Hindi na dapat makarating sa kanya.
Oo. Oo.
O, ganun.
<laughs> Secret effect pa.
<laughs>
Related, di ba?
Yung tanong. <laughs>
Ano yung tanong? <laughs> Bahala si Tita eh, sumagot dyan.
Walang tanong.
Tita S, sumagot ka na nga lang dyan. <laughs>
Na naiiyak kasi ako doon sa ano, sa kanyang sulat. Kanina nung binasa ko bago tayo mag-start, hindi ko masyadong na-take kasi nag-aapura.
Uh, relate ka din dyan.
Ngayon binabasa ni coach, ako'y naluluha. Relate. Hindi, madami kasi
Ay,
madami kasing problemang ganyan ano, nawalan na ako ng boses. <laughs>
Umiiyak ka na rin?
Oo, kasi Ay, ano ba 'yan? 'Di ba?
nakikigaya ka naman?
Relate kasi ako diyan. <chuckles>
<laughs> Saan part?
Ay, nako.
Nangyari kasi 'yan sa'min noon. Pero as as a as a ate kumbaga ako yung strong sa family namin. So, I do my best na lang na kahit tinanggap ko na lang na kumbaga wala or ano, magbigay sila o hindi, gano'n na lang.
Hmm.
Kasi ang nasa isip ko <laughs> Ang nasa akin kasi noon is magulang namin 'yun and uh, kahit na paano, ah, maganda naman yung pagpapalaki sa amin.
Buhay pala to ni Tita S eh. Oh, kasi nag-O F W eh.
Kaya I've done my best. Ako sa tingin ko gano'n. Oh, nawa nga naintindihan ng marami at hanggang ngayon ako'y nagiging strong sa pagdating ng mga pangangailangan.
Ayan.
Kahit naman hanggang ngayon nangangailangan pa naman mga parents natin, eh. Kahit na wala na sila, na i-remember yung mga remembrance date nila, 'di ba?
Mm-mm. Mm-mm.
Yu yung mga bagay na yun. Oh, siyempre kahit paano, ah, malaking bagay na inaalala yung mga iyon. Gano'n pa rin 'yon kaya kay ano, kay, um Ah, ayan, pahingi ng tissue, mamaya na At tulo yung aking sipon.
Merly. <laughs> Tulo na sipon eh.
Ah, kay Merly ay <laughs> Nakakahiya. Ano ba 'yan? Hey! Ayan, okey. Kay Merly ang advice ko na lang, kaya mo 'yan.
Na
Oo, kaya 'wag mo nang damdamin kung sakaling ano, baka intindihin mo na lang, be ah, ano ba tawag sa gano'n, yung unawain mo na lang kung yung sitwasyon baka nga wala or gipit kung may mga, ah, kung siguro meron yang pagkakataon na pagdating ng panahon, magkukusa na sila. Maging matatag ka na lang, gano'n na lang.
mm.
Siyempre kahit naman siya kasi, oh, tingnan natin meron siyang tatlong anak na gano'n, gano'n, gano'n.
Mm.
Um, medyo mahirap din sitwasyon.
Ako meron ako suggestion.
Oo.
Ah, ano kasi ano sabi niya, ano dapat kong gawin? Tulungan.
Kaya nga.
Oo, di ba ganun ano? Yung buwan bang magbigay sila ng ano, ah, kala nyo kayo lang ang nakaka-relate, ako rin ha.
Oo.
Oo. Nag, kailangan ng pag-uusap within the family, yung mga magkakapatid, no?
Within the family, oo.
Oo.
Ginawa namin yon kasi yung nanay ko noon, nasa kuya ko, ah, bedridden na siya, ah, kasi nga na, na stroke siya, no, twice. Kaya, kaya lang kaming mga babae, tatlo kaming babae, wala sa amin na po pwedeng mag-alaga. Oh, hindi pwede sa ate ko, may may tra- may trabaho at saka yung hindi niya kaya mag-alaga ng may sakit. Ako naman, ay wala din akong ano, ah, ta- oh, pwede, may time lang ako, yung pupunta yung mag-aalaga kasi day to day yan eh.
Mm, mm, oo.
Pakakainin mo, paliliguan mo, lahat-lahat, di ba? So yung iba hindi. Nag-usap-usap kami. Ah, tulong-tulong, ano kaya mo ibigay? Kasi, ay, syempre yung nag-aalaga, eh, nag-aalaga na nga, tapos katulad ko rin namang wala, di ba? So, ah, paano yung, ma- yung sa magulang, di ba?
Mm.
Yung pagkain ganyan. Nag-share kami. O, di tinanong namin kung hindi mo kaya, kung kaya mong alagaan, alagaan mo. O, di pwedeng iikot, ganon. Kung wala kang maibibigay.
Mm.
O ngayon yung hindi makakapag-alaga, mag-share para sa pagkain, para sa maintenance, pa- para sa sa gamot.
Oo. Mm, mm, gano'n.
Ganon. O kung hindi pa rin kaya at ah, wala talagang ano, at may kakayanan lahat pero wala talagang ano, kumuha kayo ng mag-aalaga.
Iba-iba kasi.
Kumuha kayo ng mag-aalaga at yung mag-aalaga na yun, yun yung pag paghahati-hatian nyo, pagkain ng mag-aalaga, yung mag-aalaga, at saka yung ah, lol, yung inaalagaan.
Mm. Babayaran.
So yung tulong-tulong kasi mahirap balikatin ng nag-iisa yan. Ma doon mawawala yung samaan ng ah, samaan ng loob.
Yes.
Nang kasi sumama ang loob nila sa aming mga babae kasi eh bakit sa lalaki lang umiikot? Ganon. Eh kasi sila naman yung ah, ah, <laughs> may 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 time.
May time, oo.
Oo. <laughs> Pwede rin naman wala rin silang time kaya lang <laughs>
<chuckles>
Kasi we kasabihan kasi dapat nasa
Oo.
nasa babae.
babae, oo.
Oo. Nasira sa amin yon.
Oo.
O yung isang kapatid kong babae nasa Maynila. O si Ating naman ay um, hindi pwede talagang mag-alaga. O ako naman eh, paano ko maalagaan eh, nakatali ako dito sa sa radyo, di ba?
Mm, mm.
Ganon. So, na-resolve namin yon sa ganong paraan.
Oh, 'di maganda Ma'am G, oo.
Mm.
Kailangan talaga
Pag-usapan.
Tulong-tulong, pag-uusapan, hindi po
mag-meeting din silang magkakapatid.
Pag-usapan.
pwedeng, o parang hindi mo maramdamang nanlilimos. Kasi parang nanlilimos, parang nanliliit ka sa sarili mo, di ba?
'Yan kasi yung feeling niya, yun yung
Oo, yung
Mm.
feeling niya, oo.
feelings mo yun eh. No? Pero dapat yung hindi nga nag-aalaga, mas malaki ibigay.
Dapat.
Oh, di ba? Mas malaki ang ibigay.
Dapat.
Oh, ganon. Kung ah, magbigay ka ng, saka kung mahal mo talaga yung magulang mo, hindi na yung nag-aalaga, ibigay mo.
Mm.
Oh, kasi eh, hindi ka naman naging ganyan kung hindi rin sa kanila.
Oo, yun.
Correct.
'Di ba?
Mm.
Kaso may mga may mga kapatid talaga na matitigas.
Walang presyo.
Oo, walang, ah, kung ano yung kaya.
Oo.
O, di kung kaya naman ng lahat at hirap din na yung ah, kung saan nakatira yung ano, yung inaalagaang matanda.
Mm.
O di share share, equal equal share.
Share, share, gano'n, oo.
O, ganun. Kukuha ka ng mag-aalaga.
Oo, tama 'yan Ma'am G, oo nga.
Kasi mas maganda pa rin yung nasa extended family kaysa dalhin mo sa sa home for
Tumulong, mga ganyan.
Home for the aged.
the aged eh. Kasi ah, kawawa din yung mga magulang sa ganun.
Totoo.
Wala naman tayo dito nun, home for the aged.
Meron din, kaya lang mahal ang bayad.
Mahal.
Mm, meron
Ah,
Meron, pero
din sa
okey.
mahal.
mm.
Ah. Oh, yun, yun na nga.
Sige.
Mm. Kaya kung walang financial na maisu-support, o di tulong-tulong, meron namang oras nga naman sa pagpunta, pagdalaw. 'Di ho ba?
Mm.
Kaya 'yan, nakakalungkot nga lang.
Oo, yung halimbawa yung nag-aalaga, wala rin. O di bigyan nyo para siyang sumusweldo para sa
Ha?
Oo, parang swelduhan siya, oo.
kanila. Oo. Kasi siya nag-aalaga siya full time.
Swelduhan.
Mm.
Uy, sarap nun.
'Di ba?
May sweldo, sana all.
Oh,
Sana all.
Kaya ano, at
yan. Okay.